Wow! Ganda-ganda naman ng lugar na ito! Ngayon lang ako nakakita ng ganitong kalalaking mga bulaklak!
<laughs> O, di ba, Daisy? Bongga talaga tong lugar na to. Pero, ang pinaka-espesyal na bulaklak ay ang... Halika! Wishy Wishy Flower! Ito ang Wishy Wishy Flower. Kahit anong hiling mo, ibibigay niya.
Kahit ano?
Kahit ano. Mag-isip ka lang ng wish mo, tapos hipan mo yung bulaklak, tutuparin niya ang hiling mo. Mag-isip ka na, Daisy. Pero tandaan mo, ha? Isipin mo ng mabuti kung anong hihilingin mo. Dahil, isang beses niya lang pagbibigyan ng iyong hiling.
Kung ano yung wish ko. Sana ang daddy ko naging mommy na lang.